Kalbo na yung ano nila guys, yung Carabao grass. Ayan. Kasi sobrang init. Ilang buwan na kaya. Umuulan lang saglit. Dati ang ano nito eh, green na green. Ngayon nakakalbo na siya. Doon sa kabila oh, green. Yan sa kabila guys, green na green pa rin. State, uh, state land. No trespassing. State land, no trespassing. Tapos pag umuulan guys, dito yung baha oh. Diyan siya dumadaan. Galing sa bundok. Yan, kalbo na yung Carabao grass guys. Tingnan natin dito sa unahan. Sa unahan medyo green pa. Ayan, green na green pa sa unahan guys. Dito parang ano, parang may kumakain ng mga hayop. Pero wala naman. <laughs> Wala dito guys kasi bawal dito. Di pareha sa ato ang uh, itugway ra ang mga hayop sa kuan, sa mga gilid-gilid, di ba? Hmm, bisag asa na yung mga kabaw, kabayo, kanding, baka. Ayan, pantugway ra sa kuan guys, sa mga gilid-gilid sa tuwa. Ayan, hanggang doon yan guys. Green na green pa dito. Ayan guys, hanggang dito lang. God bless. Bye-bye ulit. Salamat ulit sa panonood. May makahiya dito. Ayan, makahiya. Ayan. Pag ginagalaw mo siya, nahihiya. <laughs> Kaya makahiya, di ba? Ayan.